Gumagawa ka ng content araw-araw, pero bakit parang bumababa ang reach mo? Baka kasi may ginagawa kang akala mo okay lang. Pero sa totoo, sinasakal na ng algorithm ang account mo. Maraming creator ang hindi alam to. May mga harmless habit daw sila. Pero sa algorithm, red flag pala. Pakinggan mo to para hindi ka mabiktima. Una, yung sobrang edit ng caption at hashtag matapos mo i-post. Alam mo bang kapag inedit mo agad-agad, nag-reset ang distribution ng post mo? Mas mabuting planuhin mo muna lahat bago mo i-upload. At ang pangalawa, pag-delete ng post kapag mababa ang views. Akala mo nililinis mo ang feed mo, pero sa algorithm, parang sinasabi mong hindi ako consistent. Mas okay iwan lang yan. Minsan bumabalik ang reach after ilang oras o araw. At ang pangatlo, pag-share ng sarili mong video sa sobrang daming groups or page. Akala mo promotion, pero sa system ni Meta, spam signal yan. Mas safe kung organic sharing or gamitin mo ang real boost kung may budget ka. At ang pang-apat, paggamit ng paulit-ulit na intro at caption o hashtag sa bawat post. Hindi mo lang alam. Pero napansin yan ng algorithm bilang repetitive pattern at bumaba ang reach mo kahit quality content pa yan. At ang panlima, pag-post ng sunod-sunod sa loob ng ilang minuto. Meta needs time para i-analyze at i-deliver ang content mo. Kung sabay-sabay mong pinopost, nagkukumpete lang sila sa sarili mong feed. Kaya kung gusto mong ma-maintain ang growth mo, tandaan, less mistake, more reach.